Maayong buntag sa tanan o good morning, good morning sa tanan sa tibuok kalibutan. So, for today's video, guys, magtanim na naman ako ng pichay or magtanom ko ng mga pichay. So, mayroon na akong lupa dito, guys, na akong linisan. So, ready na ang aking lupa. Mayroon na yan dyan na ano, mayroon na yan dyan na matataba na lupa. Tsaka binungkal ko na yan, ginamitan ko ng piko. Tsaka yun doon, natamnan ko na ng pichay. May pichay na yan. Tsaka may kape ako dyan, guys, kasi habang nagtatanim ako, nagkakape ako. So, ayun na yung aking mga ano, guys, yung aking mga punla na pichay. So, yan. Tama na yan itanim. So, dyan lang sa aking bulaklak na gabi-gabi. So, mag-start na tayo magtanim, guys. Ano lang ito, guys, kanang gamay lang ang akong itanom karong adlaw tungod kay hinahinay ra ang atong pagtanom. So, kana siya nga space diha ug dire. So, ingani rin eh. Tapos doon, radish yun. So, umpisahan na natin magtanim ng pichay. Okay. So, dito guys, pagtaniman na natin dito, ato ng pagtanuman. So, pag mahurot na akong mga gulay sa garden, guys, kinahanglan jud nako na magtanom kay kana pa bay atong paliton diri asa sa lungsod, no? So magtanom na lamang ta diri sa bukid kay aron natay na sariling gulay at saka kaybaw ta nga safety ang atong mga gulay nga gikaon tungod kay kita ra may nagtanom. So mo na akong purpose nga nung pag nahurot akong mga gulay-gulay sa palibot, magtanom gajud ko kay para kaybaw ko nga ang akong gikaon nga mga gulay safety gajud kay ako ra may nagtanom ug wala siya mga spray nga medisina. Okay, magtanom na ko. So ang atong gulay, guys, kuan gajud ni siya. Organic lang siya kasi ang gigamit nako pag kanang ang gigamit nako pag spray sa akong mga gulay-gulay is only Carabo juice ang akong gigamit. So ang Carabo juice is ako ra na siyang gipiga-piga para magkaroon ta ng juice ug mao ra po i-spray sa atong mga tanom. So dili man siya kaadyo ganun ka effective kasi Carabo juice lang, pero at least ano, mayroon tayong ma-harvest at saka alam natin na safety kainin yung mga gulay. So, pakita ko sa inyo. Ayan lang siya. Ayan yan lang ang aking pichay, oh. Yan. So, Kailangan magtanim-tanim dito sa bukid para may ma-harvest at makatipid rin tayo sa ulam kasi mayroon na tayong mga gulay. So marami din akong talbos dyan sa labas ng aking bakod, guys. So may laman na siguro yan. So nakakain pa natin yung talbos, nakakain din natin yung mga laman ng kamote. Maganda talaga, guys, pag may tanim sa bakuran. At saka guys, ano lang, tuwing umaga lang din ako nagtatanim, guys. Kasi may work-work si ako. So ano lang to sa akin, guys, tuwing umaga lang. So lagyan ko pala, guys, ng bakod kagaya nito kasi o ganito. Yung mga kawayan, lagyan ko ng bakod itong tinanim ko mga pichay para di siya galawin sa mga manok. Kay kakaon sa mga manok, guys. Unsa may Tagalog ng kakaon? Kakaon sa mga manok, mga atong butangan og ingon ani. So bahala na siya nagtupong. Basta kay na siya kural, okay. Mag-inom pa ta sa atong kape. So kape-kape pod, guys, habang nagtanom. Guys, ito naman yung tinanim ko kahapon na pichay dito sa planggana o batya. So ayan na sila. Itong lupa na ginamit ko, ito yung lupa na galing doon sa nabubulok na puno ng niyog. So mataba siya na lupa kasi ano talaga siya. Nabubulok siya na puno ng niyog. So matabang mataba. So ayan po ang aking tinanim kahapon, pati nandito sa batya na sira. So na-recycle ko ay yung mga batya namin. So magagamit din kahit ano siya. Para mayroon tayong gulay sa paligid, kailangan na magtanim. So yan. Takpan ko rin ito, guys, para dili siya kakaon sa manok. Di siya magalaw sa mga manok. So ganyan.
Ito. So yan, hindi na yan galawin ng manok, guys, kasi natakpan na ng mga kawayan. So yan, kailangan ko yan tapusin. Po guys, tapos na po ang ating pagtanim ng pechay. So ganyan lang ang aking kural, guys. So ganyan lang siya. Tingnan nyo yan, okay? So may natanim na tayo dyan sa pechay, pechay. Ayan nyo. Ayan. Tapos mayroon dyan sa planggana. Mayroon pa dito. Ayan. Mayroon pa akong maraming seedling dun, guys. So saka natin yung tapusin magtanim bukas na naman. So dito na naman sa baba bukas. Bukas dito sa baba, ayan. Yung dyan tayo magtatanim, yung hindi pa nalinisan. Tapos ito, nakural ko na kahit hindi pantay yung ating kural. O at least maprotektahan naman yung ating mga tinanim na mga pechay. Kasi sus, baka anuhin ng mga manok, kakaon. So yan, tapos na po. So yan lang po ang natapos ko ngayong umaga. So bukas na naman. Bye-bye. Thank you for watching. Yan, yan, yan. Tingnan nyo yan. Yan, may pechay na yan dyan. Pila ra gani ang dagan paingon diri? 15 minutes ra na. Ha? Ha?
Wala 15 ko to.
Ah, okay. Dito na tayo sa Balay Lungsod ng Bato, Leyte. Okay.